Ano yon? Bakit? May problema?
Umuwi.
Na? Saan ka ba? So what's up sa inyo mga katropa, isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Ay, ano nangyari dito? Parang may problema. Tanungin natin mga katropa. Ay madam. Hello po. Madam. Ano yon? Bakit? May problema?
Umuwi.
Na? Saan ka ba? Saan ka ba?
Sa Baclaran.
Na?
Sa Baclaran.
Tapos, ano nangyari ba?
Nandiyan kasi ako nakatayo.
Oo.
Tapos, may, may lalaki lumapit sa, sa akin.
Oo.
Tapos, pinakita niya sa akin yung boyfriend.
Pinakita niya yung...
Ano niya?
Anong pinakita niya?
Yung ano niya, yung, yung ano yung baba niya.
Putang eh. Tapos, anong, anong nangyari? Anong, saan ka, saan ka ba galing?
Tapos, magte-training sana ako.
Oo.
Kaso, hindi, hindi ko alam kung saan banda yung magte-trainingan.
Saan ka ba? Sa, anong, sa, saan ka ba magte-training?
Sa Pildera, sa Pildera po.
Pildira?
Opo.
Saan ka galing yan?
Sa Katipunan.
Ay, galing ka pang Katipunan.
Opo.
Naglakad ka lang ba papunta rito?
Nag-jeep po. Tapos, hindi ko po, hindi ko po alam yung kuya, gusto ko na umuwi.
Oh, ba't bumaba ka sa jeep? Wala kang kasama sa jeep?
Wala.
Wala kang kasama?
Wala po, kuya.
Ay, pinakitaan.
Dito, kuya.
Dito, yung naglalakad. Putik na yan.
Kuya, gusto ko, gusto ko na umuwi.
Saan ka sa, saan ka sa Katipunan?
Baclaran ako, kuya.
Baclaran ka uwi?
Opo.
Ako, pantay ka.
Kuya, gusto ko na umuwi. Gusto ko na umuwi.
Sige na, sumakay ka na. Ay, naku naman talaga yan.
Baclaran, kuya. Gusto ko na sa tropa.
Ay, ay, ay. Akala ko naman anong ginagawa mo dyan. Umiyak ka pala. Sus, Ginoo. Yun lang, saglit lang. Wala akong helmet eh. Saglit lang ha, baka mahuli tayo. Yari tayo. Wala pa naman akong helmet. Saglit lang, baka may ano tayo.
Bo, saglit lang. Tawagan mo. Tawagan mo yung ano, tawagan mo yung pa- Boss. Boss, pwede makausap? Kasi itong babae kasi gusto umuwi, umiiyak dun sa gilid eh, wala akong helmet, ihatid ko dun sa bahay nila. Baka pwede makahiram, eh, idaan ko dito. Idaan ko din dito.
Sakay ako sa motor.
Ibalik na. Ibalik ko din agad.
Babalik mo ba?
Oo, ibalik ko din. Ihatid ko lang to, umiiyak eh.
Saan ba yan eh?
Baclaran. Ito yung ano ko. Ito yung...
Pero mga helmet mo, pre.
Saglit lang, umiiyak to kasi wala akong helmet. Bro, pwedeng hiram ako yung helmet mo. Ito kasi ayaw sumakay sa iba ngayon. Pinakitaan ng ano.
Bakit?
Nanti.
Ano nangyari dyan?
Pinakitaan ng... Pinakitaan ng... Eh ngayon, umiyak lang iyak.
Na-hold up?
Hindi, akala ko naman hold up. Minor de edad. Pinakitaan daw ng ano, Baclaran.
Saan siya uwi? Balik mo lang.
Oh, balik ko lang. Wala kasi akong helmet. Magti-training.
Lumapit sa akin yung lalaki, tapos pinakita niya sa akin yung mukha niya.
<laughs> Puta. <laughs> Akala ko naman na. Akala ko naman na hold up.
Ah, na eh. Ba't wala bang pulis dyan? Walang pulis dyan?
Wala.
May pulis dyan eh. May pulis dyan. Saka dyan, sa kanto. Ah, Baclaran na yan. Dire-diretso na yan.
Eh, ate, ibalik ko na lang, tropa.
Ah, balik mo lang. Sa kanya siya eh.
Ah, tanda mo yung motor ko ha.
Nag-jojorit pa naman daw. Eh, uwi ko lang mamaya sa Bicol eh.
Ah, ah, saglit na ka. Ah, tropa. Ituro mo kung saan banda yung bahay nyo ha. Ay, nako talaga. Akala ko naman na hold up ka doon. O, tinawagan mo na yung mama mo. Ay, nako talaga. Akala ko naman na hold up ka doon eh. Ba't walang lumapit sa'yo doon?
Wala po. Tinitingnan lang ako.